Ayan. Naglalakad ako, guys. Tulay po ng San Jose. Ayan. Naglalakad ako, guys. Pauwi na ako niyan. Galing ako sa bayan. Ayan na. Yung nadaanan ko, tulay yan. Tulay. Tapos yung tubo ng Nawasa yan. Ayan. Ayan. Dito naman na side, ilog. Ilog. Ayan. Ilog yan. Tingnan natin dun sa kabila. May mga isda dun eh. Isda. May mga ibon. Ibon yan. Kaso, yung kulay ng tubig hindi maganda kasi gawa nga ng buhukay ata ng buhangin yan. Kaya nagganyan ang kulay ng tubig. Doon yung sa amin, oh. Doon pa ako pupunta. Ano? May mga tubig, oh. Ay, may mga isda sa tubig. Tilapia ata yan. Yun. Makikita yung ulo ng mga isda. Ayan. May daan pala dun, oh. May dumadaan dun, oh. Tricycle, motor, minsan may kotse. May daan pala dun.